Bettina. Catherine. Huwag kayong mag-alala. Gagawa ko ng paraan. Makakalabas kayo dito. I promise.
Promise. Promises. Empty promises. Dito na namin kayo ililibing.
Ano bang gusto mo, Ramon? Gusto mo ibigay ko sa'yo lahat ito? Lahat ng negosyo ko ibibigay ko sa'yo. Kapalit ng buhay ng pamilya ko.
Hindi ko kailangan ng pera mo. Buhay ang kapalit. Pagiging hudas mo sa amin. Dasal ka na sa lahat ng santo. Huli na ang lahat. Ito na ang katapusan ninyo. Luhod! Luhod!
Maawa kayo kay Facundo! Maawa kay Facundo!
Para sa katarungan.
Pinatay mo si Kashari!
Wala akong alam sa pinagsasabi mo.
Ibuhos niyo yung galit niyo doon sa loob ng ring.
Ipapataw ang batas ng kamao.
Tayo! Ganyan ka pala maglaro ah. Sasabayan kita.
Gawin natin tong mas masaya! Dito, isa lang ang lumalabas na buhay!
Lawrence, hindi ako pumayag sa ganito.
Ano, duwag ka na!
Hahatulan ng reyna-reynahan.
Kung mawawalan ka ng trabaho, hindi mawawala!
Yan lang ang sisip mo! Alam mo, mas mabuti pa? Umalis ka!
Ikaw! Ikaw ang dapat umalis dito!
Kung may naiiwan ka pang respeto sa sarili mo, umalis ka.
At sa muhol-muhol na singilan,
Buhay ang kapalit ng pagiging hudas mo sa amin.
Hindi ka namin iiwan! Tara na!
Mabubura ba ang isang angkan?
Ngayon mararamdaman ang ganti ng mga Montenegro.
Dito tayo!
Tara! Papa, ako na.